Hello, hello mga sweet. So magandang magandang umaga po sa ating lahat. Kagigising lang po kasi natin at sa araw po na ito is gusto ko pong ipakita sa inyo kung paano po tayo kumuha ng tinatawag na talbos ng kangkong o talbos ng kamote. Dahil gusto ko pong mag-ulam ng mga talbos at mahilig po tayo dyan sa mga talbos ng kamote, talbos ng kangkong, ayan, sa salad natin yan. So manood lang kayo mga sweet. At tayo po ay kukuha ngayon ng talbos ng mga talbos. Yan. Salamat po. So hello mga kasweet, nandito na po tayo sa pagkukuhanan natin ng talbos. Kukuha tayo ng talbos pero parang matarik ang daan. So hahanap po tayo ng daan na maganda-ganda. Yan kasi masyadong matarik yung daan. So andito na tayo mga kasweet at tayo na po kukuha ng talbos. Ito po. So masarap kasi ito pang ano, pang salad. Ayan, lagyan natin ng kamatis. Pagkatapos lalagyan natin ng kunting bagoong. Yan, sa mga Ilocano dyan. Imas da ito, ikilnat tayo. Kakabsat, ano, basta naimas ti panangan tayo ti agsapa. Sa mga nasa probinsya yan. Dito sa Saudi, marami din pong ano dito, nauulam. At nakukuha lang din sa paligid. Yan, so kukuha po tayo ng mga talbos na, kasi ito ay mabitamina itong talbos ng kamote, kaya itong hilig ko talaga. Yan, so makakuha man lang siguro tayo ng mga kahit mga 30 piraso na talbos. Okay na yon. Tsaka dito mga sweet, ayan ha, importante dito sa amin yung ano, yung lemongrass. Ayan, marami din tayong mga lemongrass dito. Ayan oh. Ayan oh, ang gaganda oh. May mga lemongrass din dito. At yan ang mga masarap panghalo ng isda, panghalo sa manok. Yan, kung magsasabaw-sabaw tayo. Yan. Yan po ang lemongrass. So manood lang kayo mga kasweet at tayo po'y kukuha ng ano, kukuha tayo ng maraming talbos para tayo merong maiulam mamaya. Yan. Pero ang talbos ng kangkong is parang inubos ng pato ah. Kasi marami silang pato dito. Ito mga kapatid, itong lugar na ito mga kasweet is ano, lugar kung saan yung mga kaibigan ko. At naipaalam na po natin sa kanila na tayo po'y kukuha ng talbos. Ayan. Dito kasi sa place nila is ano, maganda. Ayan, pwedeng tamnan. Yan ang lugar dito. Pwede siyang tamnan at may mga kahoy-kahoy din. Yan, so halos lahat ng mga Pilipino sa lugar na ito is ano, kumbaga talagang mahilig sila magtanim. Yan. So manood lang kayo mga kasweet at kukuha lang po ako ng talbos.
A few moments later.
So ayan mga kasweet, may nakuha na po tayong talbos. Yan. So pwede na po ito. Pwede na po itong pang-ulam natin. At susunod naman na po natin kumuha ng yan. So kukuha po tayo ng lemongrass ng kahit na konting piraso lang. Ayan. Ayan. So para meron tayong gagamitin sa pagluto ng ano, sinabawan. Ayan, sinabawan or kahit na anong iluluto na pwedeng lagyan ng tanglad. Tanglad. Ayan. Yan mga kasweet. So nakakuha na po tayo ng tanglad. At gagamitin po natin ito sa pagluluto ng mga sabaw. Yan. So kumpleto na po tayo. Hingal din mga kasweet. So kukuha po tayo ngayon ng dahon ng malunggay. Ayan, meron naman tayong malunggay dito. Para may kamatsyong tanglad nating gagamitin. Tapos tayong kumuha ng dahon ng malunggay, dahon ng talbos pala, talbos ng kamote at tanglad. So ngayon naman kukuha tayo ng kaunting ampalaya. Ayan, dahon ng ampalaya. Kumpletuhin na natin para naman meron tayong maiulam mamaya.
Kukuha po tayo ng talbos ng ampalaya para meron tayong ihahalo sa ating ulam. So nakumpleto na po kanina yung nakuha natin sa baba. So kumuha tayo ng tanglad, dahon ng ampalaya at saka yung talbos ng kamote. So ito na lang yung kulang at isasama.
So ayan mga kasweet, tayo po'y kumuha na, tapos na tayong kumuha ng talbos ng ampalaya. So next po natin yung manok. Ayan, hihingi po tayo ng manok sa ating kaibigan. At Yan, so mga kasweet, so nagbago po yung isip. Nagbago po yung isip ng ating kaibigan dahil ang manok daw is maliliit pa. So pato daw po yung ipapahingi sa atin. Yan. So yun po ang kakatayin natin ngayong umaga at i-adobo siguro natin. Bahala na dyan kung anong lutong gagawin natin at ipapahuli natin dito sa ating kaibigan. Ayan. So tignan po natin yung patong ibibigay niya. So ayan. Naku po, ay masarap yan. Masarap yung pato na yan. Ayan. Ayan, hinuhuli na po niya. Yun. Dito kasi mga kasweet, ang mga OFW dito sa lugar na ito is mahilig silang mag-alaga, magtanim, at yan po ang mga alaga nila. At talagang medyo nakakatipid din sila. Nakakatipid din sila sa babudget dahil nga sa mahilig silang mag-alaga. Yan pong kagandahan ng mga OFW dito dahil marunong talaga sila sa buhay, lalo't pagsanay sila sa probinsya. Yan, talagang maganda yung buhay din nila dito.